Kahulugan ng pitaka sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang pitaka ay kumakatawan sa tiwala sa sarili. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay nakasalalay sa mga detalye sa pagtulog at ito ay nagpapakita ng kaalaman sa sarili na hindi mo dati. Makakahanap ka rin ng pagnanais na baguhin ang mga karera o nakakaramdam ka ng pagdududa bukod sa iba pa. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa mga pitaka ay nauugnay din sa pagtitiwala at kapangyarihan. Magagawa mo ang gusto mo. Ito ay isang perpektong panaginip. Ngunit mag-ingat sa ilang mga sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng labis na kawalan ng kapanatagan at pag-asa sa iba. Huwag hayaang kontrolin ng iba ang iyong mga aksyon at buhay. Nalalapat ito kapag nagbigay ka ng isang bag na puno ng mga mahahalagang bagay sa iba dahil hiniling nila ito. Upang malaman ang higit pa tungkol sa kahulugan ng pitaka sa iba't ibang sitwasyon, nasa artikulong ito ang iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pitaka. Kapag nakakita ka ng pitaka sa isang panaginip, maaari itong magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa uri ng pitaka. Sa pangkalahatan, ipinapahiwatig nito ang isip at kaalaman sa sarili na maging mas in- introspective. Maaari kang makaranas ng isang bagay na nangangailangan ng karagdagang kaalaman. Ito ay hindi isang bangungot, bagamat ang kahulugan ay medyo nakakatakot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng pitaka. Ang paghawak ng pitaka sa isang panaginip ay nagpapakita na mayroon kang sikreto na nais mong panatilihing mabuti. Hindi mo nais na makasakit ng isang tao o ayaw mong ipahayag ito. Ito ang dahilan kung bakit naroroon ang panaginip na ito sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pitaka ng ibang tao. Ang kahulugan ng panaginip ng pitaka ng ibang tao ay nauugnay sa mga pangangailangan sa pangangalaga. Makakatulong kung meron kang mas maingat na saloobin upang masiyahan sa buhay gaya ng dati. Ang panaginip ay nagpapakita rin ng iyong pagkamausisa sa ibang tao para mas mapagkakatiwalaan mo sila. Ang mga bagong tao ay may nakaraan at karanasan na hindi mo alam at maaari kang magduda. Mag-ingat dahil maaari mong ihiwalay ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na pitaka. Ang walang laman na pitaka sa isang panaginip ay nagpapakita ng kahinaan. Ito ay isang palatandaan na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong sariling buhay. Pakiramdam mo mahina ka. Ang panaginip ay isa ring senyales na nawalan ka ng isang mahalagang bagay.
Ang isang walang laman na pitaka ay maaari din mangahulugan ng isang lihim na nabubunyag. Kung meron kang sekreto, sabihin lamang ito sa mga taong tunay mong pinagkakatiwalaan. Kung may sinabi kang lihim, siguraduhin wala itong masamang epekto. Huwag ibunyag ang mga sekreto ng ibang tao. Tandaan na huwag biguin ang sinumang nagtitiwala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pitaka na puno ng mga gamit. Kapag nanaginip ka na ang iyong pitaka ay puno ng mga kalakal, ito ay nagpapakita ng pagkahapo at labis na pangako. Napakaraming pasanin mo sa mga bagay na dapat mong gawin. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang ugali na gumamit ng mga refugee bilang isang mekanismo ng pagtatanggol. Maaari mong piliin huwag pansinin ito kaysa harapin ito. Ngunit hindi ito tama. Ang panaginip na iyon ay nagpapahiwatig din na nagdaragdag ka ng pasanin ng ibang tao sa iyong pasanin. Kung ito ang kaso, maaari mong tulungan ang mga tao nang hindi sinisipsip ang kanilang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pitaka. Kapag nanaginip kang bumili ng pitaka, nagpapakita ito ng pagbabago sa makatwiran hinaharap. Ang pagbabagong ito ay nagpapaunlad sa ating pagkatao at pagsulong sa karera. Makakatulong kung nilapitan mo ang pagbabagong ito kahit na sa una ay tila kakaiba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ninakaw na pitaka. Kapag nanaginip ka na may nagnakaw ng iyong pitaka, ibig sabihin ay kailangan mong mag-ingat. Maaaring may gustong manipulahin ka o samantalahin ka, lalo na sa pananalapi. Sa trabaho, maging maingat na may magtangkang nakawin ang iyong mga idea o pagsamantalahan ang iyong mga kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang pitaka. Kapag nanaginip ka ng pulang pitaka, ito ay may kaugnayan sa pagsinta at pagmamahalan. Ang isang pulang pitaka ay tungkol sa purong enerhiya. Meron kang mataas na intensity at ang iyong buhay pag-ibig ay nangangako. Mag-ingat na huwag mawala sa pag-ibig at kalimutan ang tungkol sa iba pang mga obligasyon. Gayunpaman, kung ang panaginip ay may masamang pakiramdam, kung gayon, ito ay isang senyales na ikaw ay masyadong nakatuon sa pananalapi at nakalimutan mong kumuha ng mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na pitaka. Ang itim na pitaka sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga lihim at misteryo. Kailangan mong magtago ng mga sekreto sa iyong buhay. Kailangan mong panatilihin ang iyong personal na buhay at kailangan mo ng oras upang mapag-isa. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpakita ng labis na takot sa pagtanggi. Maghanap ng balanse sa pagitan ng kung ano ang pinahihintulutan mong makita ng iba at kung ano ang itinatago mo para sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala ang iyong pitaka. Kapag nawala ang iyong pitaka sa isang panaginip, ito ay senyales na nawalan ka ng iyong sariling pagkakakilanlan. Maaari mo maramdaman na nawawalan ka ng kontrol sa iyong sariling buhay. Ang pagkawalang ito ay nangyayari dahil sa mga pagbabago sa buhay. Hindi madali ang pagbabago, ngunit huwag mag-alala. Kailangan mong manatiling tiwala. Ipinapakita rin ng panaginip na ikaw ay isang taong handang tumanggap at naglalabas ng magandang enerhiya. May magandang balita sa hinaharap.